Good morning, guys. Ayan, maulan. Basa ang cellphone ko. Ayan na nga, guys. Maulan dito sa Moscow. Ito yung dinadaanan ko. Yung dating green na green, ngayon ay yellow na. Ang ganda ng paligid, guys. Kahit umuulan. So ngayon, guys, maulan. Next month, diba nung November, October 16 ba yun <laughs> nag-snow? Nag-snow nung 16. So ayun na nga, guys. Ganda pa rin ng paligid. Kaya lang malungkot. By November or December, itong dadaanan ko na to, puti na naman to. Puno na, magiging puno na naman ng ice. Magiging puno na naman ng ice dito. Ayan, guys. Ayan. Ayan yung mga puno. Nagdidilawan na sila. Except lang talaga yung ano na yan, yung, ayaw ko na yan, nabubuhay yan sa init at sobrang lamig yung puno na yan. Hindi nagbabago yung kulay niya. Uminit man, naggi-green siya lalo. Mag-snow man, green pa rin siya. Hindi siya nagbabago ng kulay. Ano bang puno yan? Basta nabubuhay yan sa puro ako sa. Basta nabubuhay yan sa init at lamig. Ang gaganda ng bahay dito. Lalaki. Ano naman, guys? Hindi ko kaya magpagawa ng ganyang bahay. Ipapagawa ko kubo lang. Importante may, uy, sininok ako. Basta importante. Mahalaga. May matiran. Wala akong pakialam sa mga basher. Bakit ganito, ganyan, ganito, ganyan. I don't care.
Ayan guys, kita niyo yung mga dahon. Yellow, red, yellow, red. Ayan, yung iba tuyo na. Naglaglagan na yung mga dahon. So, ayan guys. Ang tinutumbok na yan, nasa gitna na yan. Yan ang mansion ni Ani Barandon. <laughs> Shout out sa'yo, Ani Barandon. Ganda ng paligid nila kahit umuulan. Linis. Actually guys, may camera dito. Ito yung punong yan, maple tree. Ay, kabayo. Ayan ang maple tree. Ayun pa maple tree. Bonsai. Ayan na nga guys. Kita nyo. Makulimlim. Kasi nga umuulan. Wala nang tubig. Yung sapa ko, wala nang tubig. Ito ang bonsai, oh. Bonsai. Ayun pa. Yung magandang puno. Ganda. Pulang-pula siya. Ito. Kukunin ko yan. Yung mga puno. Bunga na yan. Maasim yan eh. Hingiin ko nga yan kay ano, Ma'am Julia. Kasi hindi naman niya gamitin. Ako kukuha. Yan. Yan ang bahay niya. So, ayan na guys. Pag snowing, madulas to guys. Ginagawa nilang, itong slope na to ginagawa nilang dito sila nag-slide pababa. So, ayun pa yung bahay nila. Ayan. Ay. Ayokong dumaan dyan, maputik. So, ayan nga guys. Ang bahay dito ay sobrang lalaki. Ang ganda sa dulo. So, andito na ako sa bahay ni Amo. Goodbye. Wala na yung ano, pinutol na. Nag-i-snow na.